Hi guys! Welcome back to my channel. So ito nang pinakahihintay natin, ang madamdamin na pagkikita ni J M at ang kanyang tatay. Siguro matagal-tagal din, din silang hindi nagkita, diba parang bata pa ata si J M? Kasi nga naghiwalay na sila ng nanay nito, kaya ngayon lamang kung saan siya sumali sa P B B, ngayon lamang sila muli nagkita ng kanyang tatay. So sa late, uh, previous vlog natin, sinabi natin na sinundo ni ng kapatid ni J M ang kanyang tatay sa airport kasi from Davao pala yung tatay niya kasama ang iba niyang pamilya, para, parang yung lola at ni J M nandoon din. Ayan ang saya nila, nagtipon-tipon, okay na okay na yung mama at papa ni J M kahit maghiwalay, naging okay, parang reunion na nilang lahat. Parang si Lander lang ang wala doon. Baka may trabaho itong si Lander, pero lahat happy-happy sa muling pagkikita ng mag-ama. Ang mga fans nga ni J M, J M Fyang nag-iyakan kasi masaya sila para kay J M. Ito lang naman kasi yung kaya mabigat ang loob ni J M nang dahil sa kanyang tatay. Pero ngayon, okay na okay na. So now guys, ating update. So yun, hanggang sa muli. Bye-bye. Always remember, huwag po tayong magpaka-stress.